Si Gingging.
Pero
Asawa ni...
may lihim si Anselmo na hindi niya sinasabi sa liham.
Yan na yun.
Ano kaya yung sakit ni Anselmo, ate?
Oo, ito.
Inaantok na. Yan, lihim. <laughs> Ah, doktor. Akala ko may, may anak. Akala ko may anak sa iba. Doktor pala yun. Oh. Doktor ba to?
Anselmo,
Ay, teka.
Opo, doktor.
kailangang malaman mo ang iyong kalagayan. Malubha ang iyong karamdaman. Nais naming dugtungan ang iyong buhay dahil yun ang aming sinumpaang tungkulin.
Ano, ano pong ibig niyo sabihin?
Meron kang T S U,
T T S U. An ano po ang T S U?
tumor sa utak. Anselmo, kinakailangan nating tanggalin ang tumor na yon sa lalong madaling panahon. Kung hindi ay maaari mong ikamatay, Anselmo.
Hindi maaari, doktor. Hindi po maaari yan.
Kaya pala kurap na.
Hindi po ako maaaring mamatay. Meron pa po naghihintay sa akin, doktor.
Kaya nga't kinakailangan nating tanggalin ang tumor na yon sa lalong madaling panahon.
Hindi,
Sinama ko na ang bihasang doktor.
hindi po ba ito delikado?
Espesyalista yan.
Kailangan natin ng milagro. Manalig ka, Anselmo. Ikaw ay manalangin at tutulungan ka namin.
Doktor, hindi niyo po naiintindihan. Hindi po.
Doktor, doktor, ibigay mo na ang ineksyon.
Hindi po ako. Hindi.
Ayan ang Bisayang doktor.
Para sa... Hindi po.
Espesyalista yan.
Posas mo.
Dok, hindi po ako pwede.
Yung hiringgila niya kasing taba ng daliri, oh.
Tutulungan ka namin. Doktor, i-check up mo ulit. Yung tingnan muli,
Doktor. Hindi.
gagawin namin ang lahat ng aming makakaya.
Hindi po.
Pulso sa paa.
Hindi po ako pwede mamatay. Hinihintay po ako ni...
Yan na, matalab na yung gamot.
Hinihintay po.
Hindi po. Hindi.
May kiss me din yung doktor.
Doktor de Leche.
Hindi po pwede. Tulungan niyo po ako.
De Leche.
Hindi po ako pwedeng mamatay, doktor.
Doktor de Leche.
Tutulungan ka namin, Anselmo. Tutulungan ka namin.
Gusto ko pa pong mabuhay, doktor? Ayoko pa pong mamatay. Doktor, may sasabihin po ako sa inyo.
Ano yon?
Meron po akong babaeng iniibig. Hinihintay pa po niya ako, doktor. Ayoko pong malaman niya ang karamdaman ko.
Gagawan natin ng paraan, Anselmo. Sa lalong madaling panahon, tatanggalin natin.
Parang awa niyo na. Parang awa niyo na po. Tulungan. Tulungan.
Tutulungan ka namin.
Tulungan niyo po ako.
Tutulungan ka namin. Gagawin namin ang lahat. Dudugtungan namin ang buhay mo, Anselmo.